Isang mapagpalang araw na naman, mga idol. Ayan, pakainin muna natin itong mga alaga natin bago tayo kukuha ng pang-ulam doon sa tanim natin na gulay. Ayun, at hindi pa masyadong mainit. Ayan, punta na tayo.
May bulaklak. Ayan, kunin natin lahat. Ayan. Pero pag may nakita tayong mga bunga na may ganito, oh. Pag ganito na may bunga, lalagyan natin ng lalaki dahil babae ito, lalaki ito, walang yo, eh ganito, lalaki. Kaya lagyan natin para mabubuhay yung bunga niya. Ayan. Tatanggalin din natin yung katabi niyang bulaklak dahil may katabi yan. Tanggalin natin yung ganito para mabubuhay siya. Ayan. Andun pa isa. Lalagyan ko muna. Dito natin kukunin yung ilalagay natin. Ayan, may bunga na siya, oh. Sunod-sunod. Ayan. Importante, nalagyan natin ng ganito. Pero tignan natin yung ilalagay natin. Baka may uod. Ayan. Ito, marami. Ito, mga ganito. Oh. Sabong bulaklak. Oh. Ganito, oh. Nakakapagbigay ng ano, pang-ulam. Kahit itong bulaklak lang, ayos na. Yan. Ito, marami.
Yung mga hindi nagbuka na ganito, pwede pa pabukas to, kaya <laughs> hindi muna natin kukunin. Yan. Ito, marami, maraming ano, oh, bunga. Yan, manguha din tayo ng kabatiti, patula. Yun. Pero pag may bunga na nakikita natin na hindi maganda, yun. Yan. Tanggalin na natin. Oh. May pipino. <laughs> Naya lang ka, Tikam. Merong bunga ng pipino.
Dumak, deta ni dakdakkel ito, sirok.
Wah.
Ano? Deta.
Dakdakkel dito mesa. May nakita ako.
Batit deta, ah.
Saka na yan.
Dakdakkel deta na eh. Talo da.
Yan lang ka?
Haan, deta dakkel da lamang.
Kinasil, dakkel.
Ate, deta baba. Deta ni.
Ayun. Mesa la.
Wow.
Kumaninga ka ng dito niya. Yan. Tama na yan. Hindi natin maulam lahat yan. Yan. Ito. Para mabuhay yung mga andito na sa baba. Yan, tanggalan natin. Pero pag nag-umpisa na siyang mamunga, huwag mo nang tanggalan. Hindi pa kasi namunga to eh. Wala pang bulaklak. Ito, mamumunga at mamumunga to dahil yung mahahaba ang bunga. Sitaw, kumbaga. Yan, tanggalin natin yung mga mahahaba. Hangga't hindi pa namumunga o namumulaklak, tanggalin natin itong dulo niyang ganyan, no? Masarap to, pang salad. Pakyat din natin yung mga ganito. Ganyan. Papakyat ko mamaya. Yan, ganyan, no? Ito. Kulot. Pero pag may nakita na tayong bulaklak dito sa taas, wag na natin tanggalin. Ihinto na natin yung pagtanggal. Ayan, ganyan. Mangunguha pa tayo ng ano, halo niya na okra.
Ganito kaganda pag natatanggalan ng dahon. Lahat ng dahon niya na lalabas, may bunga, katulad niya, no? Pero kung iba kasi yung manguha, iniiwan nila to. Pero sa akin, tatanggalin kong ganyan para makita. At saka itong mga naunang bunga niya, yan yung gagawin din natin na binhi. O, ito, tanggalin na. Pwede na to. O, tignan nyo, kada dahon, bunga. Pag tinatanggalan natin ng dahon. Ayan. Kailangan tanggalin natin yung mga dahon na namungaan na. Katulad nito, oh. Ganyan. Tanggalin natin to, tapos tanggalin pa natin yung nasa baba niya. Para yung bunga ang aalagaan. Yan. Pag hindi kasi ako yung kumuha dito, kung si misis, hindi na tinatanggal kasi makati to, okra. Yan. Saka yung mga humihingi, kung minsan, pag nanguha, hindi na tinatanggal to. Yan, okay na to. Kamutit na lang para isang lutuan na.